Ka-cute naman ni Daisy ko. Ang ganda naman ng higaan ng Daisy. Oh, ha? Ha? Oh. Yan yun, yan yun, yan yun, yan yun. Wala siyang kalaruan. Inalisan siya ng mga kasama niya, ng kapatid niya. Salbahe kasi ito eh. Minsan to nanghaharot ng mag-isa yan eh. Yan siya. Ito tayo sa... Uy. Dito pala yung tiger ko. Sarap ng higa ng tiger ko dito. Mga pagkain nila. Makain pala si Wiwi. Ay, si Berry. Medyo wala na yung sipon nila. Panlimang order ko na ng gamot sa sipon. Si Inday. Nakalima na ako nitong bili. Panlima na yung para darating na order. Sana gumaling na sila tuloy-tuloy. Nandito naman yung bilbil namin. Cute-cute din ito eh. <laughs> Naglalaro lang siya dyan. Nalisan niya kasi, hinarot niya kasi. Dyan natutulog si Wiwi, hinarot niya. Malis tuloy, kumain dun. Ayun o. Kumain si Wiwi. Siya dyan, maglalaro-laro lang. Ayun yung nanay nila si Inday. Buti may nagbigay sa akin ng ganyan. Nilabhan ko lang. Daisy! Ito, dito talaga natutulog to si Tiger.
Hindi na yung lumalabas. Simula January 2. February, March, April, May, June, July. Mag 6 months na sa July. Ito. Andito na naman to. Ito ang bilbil, ang bilbil, ang bilbil. Si Inday. Malamig na yan kaya. Laruan nila. Naghahanap ng kalaro si Daisy. Ay, ayaw naman ni Wiwi. Naghahanap siya ng kalaro niya eh. Ganyan lang sila dito sa bahay. Wala silang ginagawa kundi ganyan lang. Eh, si Tiger. Gusto niya dun sa sopa na yun eh. Ayaw niya dito. Minsan parating nasa bintana. <laughs> So guys, yan lang ang aking vlog. Update at wala na silang sipon. Bye-bye!